Very happy for you.
Thank you.
Pero um, uh, how about Christine? Because um, si Christine naman po, love life din with um, Paolo or
Ay, nawala yung love life na tanong natin. Teka nga.
Marco.
Marco, Marco.
Marco, oo.
So, um, what do you think about their relationship? Kamusta po kayo?
They're okay, nakakasama ko sila. We um, nakasama ko sila lately sa Hong Kong. Tapos, um, nakakasama ko sila mag-workout. Ah, 'yan ang nagiging coach ko si Marco at saka si si ano, si Christine kasi minsan ayoko ngang kasama 'yan, eh, 'pag, ah, nag-a-out of town kami or oo, kasi talagang kailangan mo gumising ng maaga.
Grabe sila. Dahil nagwo-workout pa rin?
Yeah.
Tapos magwo-workout ka, eh, alam mo yung minsan 'pag nasa bakasyon ka, ang ako nagwo-workout ako hapon, eh.
Pahinga.
Yayayain ka talaga nila?
Yayain ka nila talaga, wala, no excuses.
Oh my gosh.
Oo.
Okay ba sa'yo magpakasal yung dalawa?
Hmm.
Just in case pwede na lahat.
Ah, or or binibiro mo na ba na dahil
Ay, hindi ko naman binibiro, na kay Christine yun. At saka si Marco naman, ah, nakita ko kung paano siya sa family niya and close din si Christine sa family ni Marco and ang masasabi ko lang kung seryoso talaga si Marco sa kapatid ko, why not, 'di ba? Basta mahalin niya yung sister ko.
Mhm.
Pero boto ka sa kanya?
Pero hindi naman sila nagmamadali,
Mm.
Mm.
lalo na si Christine, coming from, you know, 'di ba, sa, um,
Mm.
Past relationship.
Oo.
oo, ah, failed, um, marriage, ah, hindi rin gano'n kadali yun.
Pero you're still protective of Christine when it comes to, you know, making decision about marriage because you're
Mm, pero boto ka for
I I give advice, I give advice, pero malaki na rin siya, malaki na yung minature ni Christine, eh. Ah, compare before at saka mas close na kami, mas closer kami now than before.
Eh. Bakla.
Ah, mas ano, ah, mas personalan na yung usap namin about about life. Hindi yung parang mababaw, eto talagang deep conversation na, um, "Ate kasi yung ganito sa gusto ko ganyan-ganyan." Yung about our future.
Hindi na kayo nagkakatampuhan compare before, 'di ba
Hindi na, hindi
Oo.
na
na, wala na.
Pati sa religion magkaano kayo 'no?
Uy, kakaano lang niya, kaka-baptize lang ulit, 'di ba?
Ah, sa reli Yeah, sa religion, um, kasi si Dave Catholic, 'di ba?
Mm.
So, ako naman before ako magpakasal kay Dave, um, ano ako, eh, um, Christian.
Christian.
So, ano naman, ah, ini-invite din naman niya ako sa church niya, wala namang problema sa'kin.
Oo.
Mm.
Nawala na
Thank you.
Kumusta
yung sagot sa tanong ko kanina.
Ano ba yung tinanong ko?
Love life daw.
Love life.
Top 3.
Nakalimutan ko na nga, eh. Okey na ako.
Top 3 highlights of your love life.
Ang haba na interview ko, okey na ako.
Kung darating daw.
Oh, yun nga may nagsuntukan, 'di ba? Ang
Oo.
Okey Oo nga, ako pa rin
tapos
Sino ba yun? Sino yun?
gano'n, sino ba yun?
Tapos, ah,
Sino daw yung paalam niyo po kay Ganiel?
Umiikot lang yung tanong, babalik na naman tayo dito.
tapos number two, ah, itago na lang natin sa pangalang JY. Oh, second.
Ay, ah, I know.
Ah,
Jomari?
Alam ni Arnel yan.
third, third is, ah, eto na, yung ano, sa, kay Dave.
Ay, oo.
Oo, oo.
Nagpakasal na ako.
Mm.
I think iyan yung
Misis na siya.
Wow, talaga?
pinaka-highlight. Na, kasi nagulat kayong lahat na bigla ako na-engage.
Oo, oo.
Na hindi nyo alam na may boyfriend pala ako.
Seryo At least naitago mo ng mabuti yun ano?
Mm. Oo.
Hindi, ka parang for me, hindi ko, kasi naman, nagkaroon ako ng boyfriend pandemic.
Yung mga nakakulong.
Alam namang, hey guys!
May boyfriend, may
In-announce 'no?
I have a boyfriend.
boyfriend ako.
Di ba parang ang off naman na magpo-post ka na nag, na nakakulong tayo sa bahay at
Hindi, yun nga, hindi mo pinublic hindi mo pinina i gi ah, inano sa public, eh, bawat galaw ng mag-boyfriend ka ba kasi ganyan ang nangyari 'pag nag-split magtatanggalan ng mga post,
Social media.
Oo.
mag-u-unfollow, sa'yo talagang inano ni-reserve mo and then wedding na agad, engagement tapos wedding.
Yeah, kasi pero yung timing din kasi talagang ano eh, bago sa atin lahat yung pandemic eh.
Nagkataon din, oo.
Parang ang off mag-announce ng something na ika, so masaya ka, <laughs> masaya ka, 'di ba?
Nasabay. Habang nagdurusa yung mga ano.
Habang ano, habang pandemic, habang nagdudusa tayo sa ano, 'di ba? Yung ganon kasi may trabaho rin ako nung time na yun eh.
Oo.
Nag-aano rin ako eh.
Nagte-taping ka ng Probinsyano?
Oo, nagte-taping ako probinsyano. So may love life ako, may trabaho pa ako, 'di ba? So masaya ako.
Wow!
Ikaw na.
Oo, eh, di ikaw na, ikaw lang yung na-lockdown
Si
Ikaw na.
nag na kumpleto.
si sino daw yung gusto mong makita sa audience mo sa concert na ex ba, <laughs> hindi, na tao na gusto mong manood ng concert mo?
Pwede rin ex.
Marami, lahat ng mga nakatrabaho ko, gusto kong andun sila.
Mapanood nila, oo.
Ah, pwede rin ex. Sinong gusto mong dumating sa concert mo?
Sino daw dumating sa concert mo na ex?
Welcome silang lahat.
Ah, wow.
Basta bumili sila ng ticket.
Bumili sila ng ticket, ah.
Basta magbayad.
Sobra naman kung ililibre ko pa sila.
Ex na nilibre
Oh,
May sold
pa.
ako last na lang.
out na, di ba?
Ano, kung, ah, i-des ide-describe ka pati yung nangyari sa career mo, anong song ang fitting for you?
Wow naman.
Ah, maganda yung tanong mo,
Ayoko
Oh, 'di
ha? Pang
na nga.
ba?
beauty queen.
Oo nga, eh.
Ay, ay, ay ba?
Ano kayang song,
Charot. Ay, ay,
Ay, ay, ay
ah?
Parang hindi, eh.
pag-ibig.
Ah,
Hindi ayayay pag-ibig, eh, ano, eh.
ano ba?
To describe your
Ah, ano, about the, sa journey ng career ko?
Oo.
Paano mo de-describe?
Sa buhay mo.
Ang dami kasing magagandang songs eh.
Moment in time, charot.
Ah,
Ano yung lagi mong kinakanta ngayon?
Or nasa ano mo, playlist.
kinakanta ko ngayon.
Playlist mo.
Naku, Jojo nag-isip, tulungan mo na.
Nasa playlist mo. Salamin? Selos? Charot.
Pilantropiko, pilantropiko.
Yes.
Eh, tinignan daw talaga dito eh, no?
LEC, oh.
Oh, pantropiko.
In my life or whatever.
Charot!
Jo, ano maganda?
Siguro,
It's the lover, not the love.
Ay?
ha?
It's the lover, not the love.
Happy na yung love life niya eh.
Oo nga, happy na.
Wait lang, Miss Ara, hindi ka...
Ah, okay.
Promo muna.
Sold out na yung platinum and bronze.
Promo muna.
And uh, ah, I want to announce also that on J- July uh, 19, kasi is the fifth year of uh, anniversary of Ara Colors. So, sa, sa lahat ng bibili ng SVIP,
Oo nga, yung makeup.
Make up.
ah, andyan yung ano, ah, Ate Ives,
Maganda yung lipstick mo.
Meron ka pa nun?
yung ano, yung anniversary edition ng Ara Colors.
Ubos na. Oo nga, tagal lang.
Ah, pa, pwede paabot
Ganda yun.
Maganda yung color, maganda kasi yung ano, maganda yung lipstick mo.
po yung bag ko. Andyan, andyan, meron ako dyan.
Yung, di ba yun yung mga Paris, yung mga paborito mong
Kita ko na lang.
Paiba-iba, oo.
pinuntahan?
Yes.
Maganda yun.
Ah, ito yung
Kuya Arnel, pakantahin na natin si Miss...
um, collection. Na, yung isa kasi na binawasan ko. So, ito siya. This is, oo.
Suot mo ngayon? Ang ganda.
Kaya, kaya wala dito. Suot ko yung Sweden.
Maganda, maganda.
So, this is uh, uh, three uh, shades, uh, my three favorite shades from my um, lip, uh, matte lipstick collection. Uh, the Canada, the Sweden, at saka the France. So, ito yung makukuha nilang free pag bumili sila ng SVIP tickets.
Wow.
Ito. Ah, kasi anniversary na rin ng Ara Colors. Ah, fifth anniversary.
Daming negosyo.
Ayun.
Sana all.
So, ano siya, ah, maraming may favorite din itong artista.
Oh, alam mo na kay Kuya Arnel, yan yung dapat mo.
I'm wearing the Sweden. So, Ara Colors.
Madaming negosyo.
Ayan.
Ayan.
Kaya, bili na po kayo. Bili na po kayo.
Oo. Uy, kumanta ka na, Miss Ara.
Invite them, invite them.
Kumain, kumanta ka na.
Invite muna.
Oh, invite daw muna.
Oo. Ah, please, please support me sa aking ah, concert, my 30th anniversary concert sa July 11 na po, 8 p.m. sa Newport Performing Arts Theater. Um, sana po ah, maki-celebrate po kayo sa akin dahil minsan lang po talaga to ako mag ah, major solo concert. And I hope ah, andun po kayo to celebrate with me. And I, I want to share uh, with you guys yung passion ko po sa singing. And yun po, uh, I, I really appreciate it. And you know naman po, um, itong concert, uh, pag na sold out po to, eh, may benefits po sa mga mga tinutulungan po natin. Ayan. So, thank you, thank you. So, makakabili po kayo ng ticket sa Ticket World or uh, punta po kayo sa aking uh, social media account. Meron pong telephone number po doon to avail the tickets para nice seats pa yung ma-avail nyo pag doon sa number namin.
Nice.
Yan.
Ay.
Yung date po ng concert.
Ah, July 11. That's Thursday, so hindi siya masyado ma-traffic. Ah,
Correct.
Tuloy na tuloy po yan, wala na po atrasan.
wala nang atrasan kasi ano,
Bayad na yung venue.
ano na, talagang na, nakapag-down na lahat sa mga <laughs> musicians.
Sa
Oo.
Yun, so tuloy na tuloy na po ito. And ah, ah, I hope ma-enjoy niyo yung concert.
Go Miss Ara.